Magandang araw po. Sana po tayong lahat ay nasa mabuting kalagayan at patuloy na tinatamasa ang biyaya ng Diyos. Ako po si Edwin at inaanyayahan ko po kayong lahat na samahan ako at sabay-sabay nating tahakin ang landas ng pag-asa. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay mula sa aklat ni Lucas, Kabanata labing apat, bersikulo isa at mula bersikulo pito hanggang labing isa. Isang Sabat nang pumasok si Jesus sa bahay ng isa sa mga pinuno ng mga Pariseo upang kumain, kanilang minamatyagan siya. Nang mapansin niya na pinipili ng mga panauhin ang mga upuang pandangal, siya ay nagsalaysay sa kanila ng isang talinhaga. Anya, kapag inanyayahan ka ng sino man sa kasalan, huwag kang uupo sa upuang pandangal. Baka mayroon siyang inanyayahan higit na kilalang tao kaysa sa iyo. At ang nag-anyaya sa inyong dalawa ay lumapit at nagsabi sa iyo, ibigay mo sa taong ito ang lugar mo. Sa gayon ay magsisimula kang pumunta na napahiya sa pinakamababang lugar. Sa halip, kapag inanyayahan ka, pumunta ka at umupo sa pinakamababang lugar upang kung dumating ang nag-anyaya sa iyo, sasabihin niya sa iyo, kaibigan, pumunta ka sa mas mataas. Kung gayo'y magkakaroon ka ng karangalan sa harap ng lahat ng mga kasalo mong nakaupo sa hapag. Sapagkat ang bawat nagmamataas ay ibababa, at ang nagpapakababa ay itataas. Sa ating pagbasa ngayon, nailathala ni Jesus ang isang napakakaraniwang engkwentro natin, lalong-lalo na sa panahong kasalukuyan. Yan ang pag tayo'y nakatagpo ng taong feeler o di kaya tinatawag na feeling close, pero di naman. Kuminsan, ang tawag natin ay may angas o di kaya mayabang. Sabi ng mga sociologist, ito ay bunga ng isang pagbigay ng higit na importansya sa sarili dahil feeling nila entitled sila. Sila lang ang may K o karapatan dahil deserve nila. At least sa kanilang palagay. Alam niyo, madaling iparatang ito sa mga taong nakakariwasa sa buhay. Lalong-lalo na dahil ito ang kanilang ginagampanan role sa mga telenovela, ang entitled at matapobreng mayaman. O di kaya yung mga lingkod bayan ba na may escort na diwangwang na pilit ng nagpapatabi ng ibang motorista sa traffic para makadaan ang convoy nila sa designated bus lane.
Ngunit sa araw-araw na pagmamaneho ko, napansin ko na pati nga pala ang mga ordinaryong motorista ay maaring maging entitled din. Di naman lahat, pero madalas ako makatagpo ng nagmumotor na hindi lang ikaw sasalubungin sa lane mo, kundi magka-cut sa harap mo para sumingit. Mantakin nyo, lulusutan ka pa sa kanan na napakapeligroso. At kung di ka nagbigay daan, eh galit pa. Pag nagkasagian, ang madalas na dahilan ay, eh, pasensya na at nagmamadali lang, papunta ako sa trabaho. Ang sarap sumagot na, bakit? Ako rin naman, papunta ng trabaho. Pero parang sila lang ang may K. Ang sarap lahatin. Pero wika nga, pag nagturo ka, kahit na ang hintuturo mo ay nakaasinta sa iba, ang tatlong ibang daliri ay nakaturo balik sa'yo. Aray, sabi nga ng mga bata, toink, balik talaga sa akin. Sa pagbasa natin ngayon, maliwanag ang talinhaga ni Jesus para sa mga feeling entitled na bisita. Huwag niyong i-assume na kayo ang pangunahing panauhin o bida at baka mapahiya lang kayo. Masdan na ang mga tagapakinig ni Jesus sa araw na iyon ay mga tanyag na Fariseo, mga taong simbahan na yan, na pinaalalahanan ni Jesus kung ano ang nararapat na posture. At ano nga ba ito? Ito ay yung magpakumbaba. Be humble, not humbug. Hirap, di ba? Dahil ang turo ng mundo ay magpakabida, maging pinaka. Pinakamayaman, pinakamagaling, pinakatanyag, pinakamaraming followers, pinakamaraming bahay o sasakyan. Bagaman, wala namang masamang magsikap at maging magaling sa larangan mo, lalo na at nararapat lang gamitin na maayos sa mga talinong bigay ng Diyos. Ngunit kung ang pakay natin ay sumikat lang dito sa mundo para maging famous, sabi nga ng ating mga kaibigang Batanggenyo ay siyang tunay, ay di nila ang tayo sisikat sa lupa, kapatid. Bakit kamo? Pag sumakabilang buhay na, iba na at kabaligtaran ang mangyayari sa iyo. Sabi nga sa Ebanghelyo, sapagkat ang bawat nagmamataas ay ibababa at ang nagpapakababa ay itataas. Ang inaakala nating kasikatan natin dito sa lupa ay iyong kabaligtaran ng mga pamantayan ng langit. Kaya kaibigan, ngayon pa lang na nasa lupa tayo, practice-practice na. Magpakumbaba. Sakto lang ang pag-estima sa sarili. Easy lang at huwag manipis at iyaking na madaling ma-offend. So pag dumating ang panahong uuwi na tayo sa at sumakabilang buhay na, maaari mong sabihin kay San Pedro na ako ang tunay na may K.
Dahil hinubog ako sa kanyang mga paraan ng pinakamay K, ang Panginoon ko na si Kristo Jesus. Kung kayo po ay na-bless ng sharing na ito, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe sa Landas ng Pag-asa. Ako po muli si Edwin. Maraming salamat po sa pakikinig. God bless.